Good morning, good morning, good morning mga kababayan. Ah, ito na naman tayo. Ngayon, ah, paliwanag po ako tungkol doon sa ah, nangyari ngayon, no? Grabe mga kababayan, bilib na bilib talaga ako sa mga taong nagmamahal kay ah, P R R D. I believe, I believe, one hundred percent. Kasi bakit? All over the world, nang isa lang ang sinisigaw, Duterte, Duterte, Duterte. I love Duterte. I love Duterte. Magbalik ka. Magbalik ka, Duterte. Mamumuno sa Pilipinas. Ayon, uh, ayon ng isang uh, foreigner, no, na nagsasalita ukol dito sa pag-arrest kay President Duterte, ex-President Duterte. Against talaga sila doon sa pag-aresto. Galit na galit din ang foreigner na yon. Oh, mga taga ibang bansa sobrang galit. Alam nyo ba mga kababayan na may darating nga sa atin sa Pilipinas na crisis? Mag-ipon-ipon na po tayo ng makakain natin. Kasi yung crisis na yan, di natin alam kung yan ay tagutom or yan ay gira. Sa sobrang galit, ag nagbanta ng ibang bansa, number one ang Pilipinas sa banta na yan, na kapag hindi ibalik si Digong sa Pilipinas, anong mayroon? Anong mayroon? Bakit gano'n na lang sila kagalit sa presidente natin ngayon? Gano'n na lang sila kagalit, sobrang galit kay Marcos Junior Anong mayroon? Kayo na rin ang makapagsabi. Kayo na rin ang makapagsabi. Hindi lang ang Pilipino na ang nag-react ngayon, kundi pati na ang iba't ibang bansa nag-react na rin. Kaya, anong mayroon? Di ba? Anong mayroon mga kababayan? Sagutin nyo. Sagutin nyo to. Tanong ko. Kasi kayo ang mas nakakaalam eh. Pero ang, ang sinasabi ko lang, Ang masasabi ko lang, ibalik nyo na si P R R D please. Kasi mangyayari ang hindi kaaya-ayang mangyayari sa Maynila. Si President Trump nagpabala na kay P B B M. Oh, ang ibang bansa, ang China, nagpabala na rin kay P B B M. Panoorin nyo. Panoorin nyo ang video. Panoorin nyo ang balita. Sa tingin nyo ba, hin-, walang crisis na mangyari? Ang mangyari sa atin dahil sa Pangulo nating bangag, magkakaroon tayong hindi kanais-nais na mangyayari. Paano na yung mga anak natin? Paano na yung mga apo natin? Mga apo, walang kamalay-malay sa buhay. Mamamatay, madadamay sa ginagawa ng ating Pangulo. Ano mangyayari na sa ating bansa, Pilipinas? Kung hindi natin ibalik, kung hindi ninyo ibalik ang ating si P R R D dito sa Pilipinas, please naman P B B M, umalis ka na lang. Bumaba ka na. Kung may pagmamahal ka sa mga Pilipino, kung Pilipino ang puso mo, I think, hindi Pilipino talaga puso mo eh. Yan talaga eh. Ano kayang mayroon ka? Ano kayang mayroon kay P B B M? Bakit ganun na lang ang puso niya sa mga Pilipino? I-analyze ninyo. I-cycle, i-cycle ninyo ng mabuti ang kanyang pagkatao. Kung tama ako o hindi. Anong mayroon sa pagkatao ni P B B M? Who is P B B M?
Sino siya? Sino si P B B M? Alamin ninyo mabuti. Kasi baka nga naman eh, nagkakamali tayo. Di ba? Ang balita, di ba? Maliit pa o uh, binata pa yata si P B B M o binatilyo sa pagkadinig ko, patay na. Sino yan? Si P B B M ngayon. Uh, sana nga mali ako. Sana nga mali ako. Pero ang ano ko, sagutin ninyo. Salamat.